Good morning, guys! Ah, ito, bumili na kayo ng ano, oh. <laughs> Gulay. May saluyot. O, bili ka na, madam. Opo, may saluyot. Tsaka ano, talbos. Ito, may mga kakanin din dito, oh. Masarap to. Ito, yummy, oh, yummy. Magkano isang ganito? Yung ano, dali lang. Oh, bumili na kayo, guys. Ah, kaya bili na kayo, oh. Oh. <laughs> forty-five. Pwedeng kalahati. Oh, guys. Bumili na kayo ito, forty-five. Oh. Kayang-kaya, kayang-kaya sa bulsa to, guys, yung mga oh.
Kalahati.
Kayang-kaya ito, oh, maganda to. Ano nga tawag nito?
Pako.
Bako.
Pako.
Bako.
Pako.
Ah, pako. <laughs> Ah, ito guys, oh, pako. Masarap to i ano. Yummy to i ano, i, ilaga.
Ato.
Pako. Oh, kakanin. May suman. Ay, meron pa dito, nakabalot. Limon.
Ayun.
O kuya, bili na kuya.
Ano ba? Isip mo pa.
<laughs> Oh.
Kakawali.
Thank you. Ba't nawala? Oh guys. Oh, magkape na tayo. Hmm. Ito may kakanin yung nabili ko kanina, oh. Oh. Ito na guys, kain na tayo. Suman. Oh guys. May isa pang natira dito guys, oh.
Kainin ko na lang to guys kasi nag-iisa na lang, alanganin na eh. May, may ano din ako dito. Mayroon pa akong kunting kape. Ito. Okay guys. Thank you for watching. Bye.